Nagtungo sa tanggapan ng P N P Anti-Cybercrime Group ang kapisanan ng social media broadcaster na Pilipinas upang maghain ng reklamo laban sa mga nasa likod ng pagpapakalat ng deepfake audio ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Kasong paglabag sa Article one fifty-four ng Revised Penal Code at uh, Anti-Cybercrime Law ay sinampang reklamo ng grupo. Anila, ito ay para maipakita sa publiko na hindi dapat basta-basta nagpapakalat ng mga, ling, mga maling impormasyon online. Matatandaan kumalat ang deepfake audio ng Pangulo kung saan inihikayat umano niya ang A F P na gumawa ng aksyon laban sa isang bansa. Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad pero may ilang social media accounts na ang unang natukoy.
This is beyond personality. It just so happened that the president is a victim of this. But if you will see our complaint, hindi lang presidente, hindi lang presidente yung nandyan. May mga ibang mga personalities, no, even private citizen, na ginagamit yung mukha nila para mag-advertise ng mga fake na mga medicine, et cetera. It's all part of our complaint, no?
Ang mga ating mga reporters, very responsible. Pero ngayon po, dahil lang general public ay may access sa social media platforms, kahit ano po nilalagay na lang nila at pinopost.